AI Insights PH News Channel.
Idineklara ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang outbreak ng gastroenteritis matapos ang mga ulat na nagsimulang dumami mula noong holiday, kung saan umabot na sa humigit kumulang 1,761 ang kaso ng gastroenteritis at 218 na ang apektadong establishmento base sa datos hanggang 4 p.m. ng Miyerkules, January 10.
Officially declared that we have an outbreak of gastroenteritis.
Sinabi ni Magalong na nag-utos na siya ng masusing imbestigasyon sa pamamagitan ng pagsubok ng tubig mula sa lahat ng 67 pinagkukunan ng Baguio Water District, BWD.
Alam mo, using TDS, ito yung total dissolved solid. Ano? Tapos malalaman mo na ito yung threshold number. Pwede na namin isara. Kaya ngayon, nagtetest sila ngayon. Using that instrument, yun na lang munang ginagamit. Para at least manarrow down namin kung sino yung mga hindi pumasa doon sa TDS, yun ngayon ang temporary na isasara muna. Tapos kukunan ng water sample.
Tatlong water testing laboratories ang Baguio Water District, BWD, Laboratory, ang Baguio General Hospital and Medical Center, BGHMC, Laboratory, at laboratorio ng City Health Services Office pawang nagtatrabaho sa resulta ng mga sample ng tubig. Nagbigay din si Mayor Magalong ng payo sa publiko.
Na iwasan po ninyo na gumamit po ng uminom ng tubig na galing muna sa faucet. Mas safe po yung uminom muna sa purified water na source or yung mga bottled water.
AI Insights PH News Channel.